Ito na yung ating mga sisiw na bagong papisa sa ating incubator, mga abyan. Kunin na natin sa incubator, dalhin na natin sa kanilang brooder. Ayan, ito po yung ating susunod na mga mapipisa. Kunin na po natin, i-transfer na natin sa brooder itong ating mga sisiw. Ayan, mga Black Australorp ito, mga abyan, at saka Rhode Island. Ayan o. Inbreeding, puti yung lumabas. Pero ito mga itim ito, mga abyan, oh. Bali, anim na piraso, pitong piraso sana ito, mga abyan, kaso tumalon yung isa. Umano sa ilisi. Ayan yung dugo niya, oh. Tumama sa ilisi yung ulo niya, natamaan ng ilisi. Ayun, patay siya. Tamang-tama lang na yung balahibo nila gagaya nito ay ito yung tuyo, mga abyan. Ayan, transfer na natin sa brooder. Ayan mga abyan, nandito na tayo sa ating brooder. Ayan mga abyan, ano. Kung napansin nyo mga abyan, mayroon pa ditong limang piraso na ano mga abyan, ano, sisiw. At ano yan sila? Sila ay 8/25, ngayon ay 6. Ibig sabihin 11 days na yan sila mga abyan, ano. At isasama muna natin ito habang wala pa tayong paglalagyan yan. Sasama muna natin itong mga bago nating pisa. Ayan mga abyan, ano. At bago natin sila mga abyan ilagay dyan sa loob, punduhan muna natin sila. Ito po ay vitamins mga abyan, ano. Yan po ay Vitamin Pro mga abyan, ano. So bago natin sila ilagay dyan sa brooder, punduhan muna natin sila ng vitamins para maboost kaagad yung kanilang immune system mga abyan, ano. First time nila itong iinom. Ayan. Mga makainom lang sila mga abyan ng mga tatlong, ayan, mga tatlong inom lang. Ayan. Ayan, mga abyan, no? Kita nyo, labas yung kanyang pusod. So pabayaan lang natin mga abyan. At ano, gagaling din yan. Kung hindi naman siya gumaling, hindi siya para sa atin. Ayan, uhaw na siya. Kainom na siya. Ano na ito, gusto na nilang kumain. Kaya lang, punduhan muna natin sila ng tubig, ng vitamins. Ayan. Para ma-boost yung kanilang immune system mga abyan, ano. Mga bagong biyaya ito mga abyan, ano. Ayan.
Ngayon, lagyan muna natin sila sa sahig, mga abyan, no? Ayan, lagyan muna natin sila sa sahig ng booster yan, mga abyan, ano, Integra 1000. Tapos lagyan din natin sila dito. Ayan. Ayan, mga abyan, ano. At may lumulusot na isang malaki ang ulo. <laughs> Ayan, wala na kasi tayong ano, mga abyan, ano. Kulang tayo sa kulungan, mga abyan, ano. Kailangan pa nating mag-create ng mga bagong kulungan para mai-separate natin yung mga maliliit sa mga malalaki, mga abyan, ano. Ayan, okay na. Salamat sa panonood, mga abyan. Hanggang sa muli.